May pantot style. Pantot style.
Pantot style.
Chicken Joy.
Dito yung soft drink sa malaki na.
Kala ko tulog ka pa.
Buti nga hindi ako nagluto ng bangus sa sinigang. Sabi niya, Ate Tere, ayaw niya eh.
Nang ano?
Sinigang nga bangus. Nagsawa, dalawang sunod ba naman binangos ko eh. Ngayon, puro bangus.
Ngayon, may bangus pero masarap yun, daing.
Ako, ay, ako adik na rin sa bangus. Patayin mo na tayo sauce.
Ano tong isa?
Patayin mo na, sauce ng fishball. May sauce na matamis.
Ang dami naman.
May sauce na maasim, may sauce na matamis.
Masarap yun.
Te, tingnan mo, te, te.
Hmm?
Yung tumbong, oh. Palabas siya. Hindi ako nagluto ng pae kasi mapakadami na ng balat, 2 kilo na.
Pinagtripan mo yan.
Pero anong ginawa niyo sa balat? Ba't kayo bumili ng may balibo?
Hiningi ko lang. Kasi wala namang nabibili ngayon yan.
Ah, hiningi.
Ginawa ni fresh na fresh ha. Madugong madugo yan ang kinuha ko. At sa Katayang galing.
Ay, Diyos ko Lord.
Hiningi ni Aces. Naku po, napakalago.
Chicken Joy.